Magandang magandang araw po mga kawangis ko. Kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod Anton Ulson sa mga kapwa ko OFW dyan, lalong-lalo na dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na dyan sa akin, shukran katir. Sa mga hindi pa na nakasubscribe, please lang subscribe nyo naman ako at i-like din ng mga videos ko. Alam mo ngayon, grabe, ang lupit ang pag-uusapan natin. Nakakainit ng ulo. Ang dami din palang mga senador na sangkot din pala sa flood control project katiwalian. Ito pinangalanan na dyan sa Senado. Kasali dyan si Joel Villanueva, Chiz Escudero, Bong Go at kung sino pa dyan. Pero ang nangunguna pa rin dyan ay nangunguna pong namamayagpag ay si Zaldy Co at ang iba pang mga congressman. Ito, panoorin po natin.
Senator Joel Villanueva ay nakakuha po ng, if I'm not mistaken, 30 million or I have to go back. Pero ang isa sa top contractors niya ay top contributors niya po sa kanyang kampanya is New San Jose Builder. So I have to point out na not necessarily ay flood control contractor po siya, pero contractor po ang kumpanyang ito sa government.
Aha.
Tapos pati po si siya po, actually siya. Tapos yung si Francis Escudero naman, Senate President Francis Escudero po. Ayun po, nakita din po namin sa database namin na isa din po sa top contractors, sorry, <laughs> top contributors niya sa campaign is si Lawrence Lubiano na siya naman pong presidente o owner nung Centerways Construction na marami pong napanalunan na mga projects sa Sorsogon. So, ayun po. And then si Senator Bong Go naman po ay connected naman po siya sa CLTG and sa Alfrego ng mga kontratista din po ng gobyerno.
What about
It was ang hari at reyna ng flood control. At yun po ay yung pamilya po talaga ng Discaya and yung anak kasama na, yeah, yung pamilya po nila. Base po kasi sa records ng SEC and pati na rin yung mga alegasyon, di ba, ni Mayor Vico Sotto and all, siyam po talaga yung link sa kanila. Anim po doon ay binuo ng mag-asawa tsaka po yung anak nila at yung tatlo doon ay yun nga, sabi po ni Mayor Vico na link po doon dahil andun pa rin po yung pangalan ni Ng asawa po ni Ma'am Sara na si Sir Curly. So, sa suma total, 31 billion po lahat ng yun. Yun po siguro yung pinakamalaki na nakuha ng iisang pamilya o ng, yeah, yun po. Is joint ventures between companies that they own. So, parang asa na po yung competition pagdating sa bidding. So, dyan din po nakalahad na yung may mga slash po kung nakikita po, yan po yung joint ventures ng mga kumpanya na sila din naman po yung linked or merong ugnayan. Yung mga kumpanya na nakalink naman po sa former chair ng House Appropriations Committee na si Ako Bicol Representative Zaldy Co. So, base naman po dun sa records ay yung mga kumpanya po na link sa kanila ay naka-amass ng 15.7 billion through 149 solo and joint projects. Yung SunWest and yung Hightone po, ay, yung SunWest po muna, yung SunWest, founded po siya ni Zaldy Co at yung kapatid niya po na si Kit Co, former, siya po yung former na Ako Bicol representative. Hightone naman po, founded by Kit Co, and yung FSCO Builders po, ang owner po niya na nakasite sa mga kontrata po ng DPWH, as latest as this year actually, is their sister na ngayon ay Bicol Vice Governor po na si Farida Esco. So in total, yun po, 15 points. So dun pa lang po, eh, nahanap po yung pangalan
Di ba si Joel Villanueva kasali pa sa Kasali pa sa Blue Ribbon Committee doon sa investigasyon na pinangungunahan ni Senator Marcoleta? Yung pala, <laughs> kasangkot din pala siya. <laughs>
nila dun sa Articles of Incorporation from the SEC. When we say AOI, that's just basically the birth certificate of the company. And their names are there. Their names are there. Right now, they may not be the shareholders, pero sila po yung nag-found. And I'm gonna cite another report. This is from Rappler naman po, na may tinatawag po kasing beneficial owner na ang SunWest po kasi napakalaki po niyang korporasyon or marami po siyang sister companies. And si Zaldy Co po ay may pag-aari pa po dun sa iibang kumpanya na nakakabit po sa SunWest. So, not only are they founders, but through other corporations na link po dun sa mga kumpanya na to, ay meron pa rin po silang stakes, kumbaga. So, yun po.
Okay.
2020, July 2022 to May 2025 po.
Ilang projects, ma'am?
Bale, 79 po, single and joint. Pero kung yung kabuuan po nako ay 149 po.
Eh,
And I wanna add also, if we're talking about the single biggest contractor, it's SunWest po.
Mhm.
So, SunWest yung isang yung contractor na tanging nakakuha ng 10 billion at lahat na po ng ibang contractors ay 9 billion or less na po pababa.
Tao na who had a big hand in crafting the budget for the last 3 years, yung kumpanya din po na binuo niya ay yung pinaka nakakinabang din po sa flood control. So, I think obvious naman na po yon in that sense. Kaya ganyan po yung pag-phrase.
Mhm. Mhm. Okay.
Yan.
Marginalized in the House.
Mhm.
Yes.
So, and yet, data shows na sila po ay may connection o mismong nagmamay-ari ng mga kontratista po ng gobyerno mismo. So, ayun po, 15 po at least yung nalista namin. Pero marami pa po, ever since lumabas po yung story, marami pong concerned citizens na sila po mismo yung nagsasabi sa amin na imbestigahan niyo tong mga pangalan na to. Kasi sila, yung locals din po mismo yung nakakaalam kung sino ba yung makapangyarihan sa mga area. Yung mga Revilla po ng Cavite,
Revilla. Aha.
dynasty and contractor, yung kapatid po ni former Senator Bong Revilla.
Mhm.
Base, eto hindi pa po to nare-release. Pero based po sa findings po namin, ang top contractor po based on budget sa Cavite
Mhm.
Aha.
ay yung Graya po, yung Graya mismo, na pagmamayari po ng kapatid ni Bong Revilla.
Mhm. Mhm.
So, yung time na yon ay nagkakahalagang 11 billion po. If we look at kung magkano po yung sa Graya, that is, it's 1.8 billion po. Pero yun na po yung may pinakamarami.
O ayan. Lupit, no? Kaya lubog na lubog na pala <laughs> mga kawangis ko ang Pilipinas sa utang. Yung pala, <laughs> ang kumukubra lang pala alos magpipinsan, magkakapatid sa buong pamilya. Tingnan mo yung mga pamilya ko, yung kay Zaldy Co, di ba? Magkakapatid, magpipinsan, pati mga anak kasali pa sa na magiging contractors. Tapos yung mga Revilla din, di ba? Magkakapatid na Revilla, sila rin pala ang namamayagpag dyan sa Cavite. Akala ko lang mga congressman. Ang sa congressman pala mga kawangis ko, ang pinangalanan pa lang is 15, pero marami pa raw. Yung ibig sabihin, yung mga mararaming ano, yung mararaming nakukuha ang mga budget. Pero 15 sila sa kongreso na kasali po sa ano, sa flood control budget na katiwalian. Ang summa cum laude talaga, ang summa cum laude ayan po ang mga Discayas family. Yung magna cum laude talaga diyan sa pagnanakaw sa flood control ay yung pangalawa ay yung si Zaldy Co at ang pamilya niya. The rest, mga Latin honors na lang yan eh. Ang dami, di ba? Ang dami. O, andyan na yan eh. Pati yung mga amount nakalagay kung magkano ang nilagay dyan.
Ang hirap naman tignan. Nag-iimbestiga ka, yung pala kabilang ka rin sa mga katiwalian. Dapat magkaroon ng masidhing investigasyon para malaman, magkaalaman kung sino talaga ang may kasalanan eh. Kasi nga ang laki, <laughs> ang laki pa lang nakukuha sa kaban ng bayan. Tapos ang Pilipinas, lubog na lubog, tapos ang kahirapan, parami ng parami. Tapos ang kumukubra lang ay iilan lang. Di ba ang hirap? Tapos yung mga OFW, inaabutan ng ilang taon sa ibang bansa, inaabutan ng mga 10 years, 20 years. Di ba? Para may maipakain lang sa pamilya. Pero ang iba, nagpi-flex pa na sobrang yayabang, nagpi-flex pa sa kanilang mga social media, na sa sobrang yayaman na nila, pinapakita na nila ang wealth nila, yung pala pagnanakaw din pala. Nako, sana ibigti kayo. <laughs> Ibigti kayo, magkaroon ng death penalty kung pwede lang ha. Kasi wala ng death penalty dito sa Pilipinas. Sana magaya sila yung mga tao dito. Buti nga yung mga tao dito sa Pilipinas, okay-okay pa ng kaunti eh. Yung mga pagrarally, hindi kagaya dito sa Indonesia, Thailand, at kung sa ibang saan pang parte ng daigdig, o sa South o North Korea pa pala. Di ba isinusunog nila yung sasakyan ng mga politiko, di ba? Dahil sa katiwalian na ginagawa nila. Dito sa Pilipinas, wala eh. Sana kung magkaganon naman, eh di ang saya-saya tignan para matuto sila eh. Eh dito naman sa Pilipinas, panay investigasyon pero wala rin nakukulong, di ba? Walang nakukulong, panay investigasyon sa katagalan, lusaw na, wala na. Tapos pagtatakpan naman ng panibagong issue, meron naman silang lulutuin na bagong issue na lilitaw para matakpan lang ang nagiging usapin sa ngayon. Ganun ang nangyari ito sa Pilipinas, <laughs> di ba mga kawangis ko? O ayan muna mga kawangis ko, yun muna yung update natin tungkol po sa flood control project na katiwalian. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and like my videos. Okay, sa mga kapwa ko OFW, masalam and bye-bye.